Ay, yan, pagod na pagod po tayo mga kaasenso, pero hindi ko pala na-on itong video na to kaya hindi nakuhanan yung paglipat namin ng aming inahin. Sobrang dali lang po ilipat, napakabait. Ngayon, dahil bagong lipat po ito, bagong walay po doon sa kanyang mga biik, magpapakain po tayo kasama po ang Pepe Dewormer. Ang aming practice dito, pagka walay, purga agad sa inahin at bukas naman po, purga sa mga biik. Dahil itong inahin po namin, nasa 200 kilos po ito approximately, apat na Pepe Dewormer po ang aming ibibigay. Ayan, apat. Ang kagandahan po sa Pepe Dewormer na ginawa po ng Pharmavet, meron na po itong ivermectin. Kung noon po ay Levamisole lang po ang Pepe Dewormer, ngayon mas pina-upgrade po nila. Nilagyan po ito ng ivermectin, pang internal at pang external parasite na po ang napupuksa nito. Sa tag-araw man o sa tag-ulan, Pepe Dewormer po, maasahan. Ayan, mga ka-asenso, pangpurga na hindi lang pang internal, pang external pa. Walang iba kundi Pepe Dewormer. Meron na po itong ivermectin, yung bago pong Pepe Dewormer ngayon. Nasa market na po yan. Meron po yan sa Shopee Shop ni Usapang AgriNegosyo. Check out na po kayo doon. Ito yung luma na Pepe Dewormer mga kaasenso. Ang nasa luma ay Levamisole lang. At sa bago naman, meron ng Levamisole with ivermectin. Ito po yung box ng bago. At ang loob nila ay kulay, ayan, medyo pink na may pagka-orange. Sa luma naman, kulay pula. Ayan, para hindi kayo malito. Pero wala na po ito sa market. Ito na po, next na lalabas. At bukas nga po, magpupurga kami sa aming mga biik. Ang amin pong ibibigay, bawat piglet ay 10 kilos na piglet. Bawat piglet po, isang sachet nito ang aming binibigay. Pero dahil nga po yung iba hindi naman maabot pa sa 10 kilos, kaya sa 12 po sila, 10 sachet ang ibibigay po namin. After ng Pepe Dewormer, kinabukasan, plain water lang po muna ang aming ipinapainom. Then, after ng plain water, 5 days straight po kami magbibigay ng Sulfur QR. Ito po ay anti-hog cholera po ito sa ating mga alagang mga biik. At kapag nagpurga po tayo ng ating mga biik, nagkakaroon po ng reaksyon sa kanilang dumi, nagiging basa. Kaya kailangan talaga natin na magbigay ng Sulfur QR. 5 days po kami nagbibigay nito after magwalay. Kaya ayan po, thank you sa Sulfur QR. Buti na lang may Sulfur QR. Tag-araw man o tag-ulan, kasama po Sulfur QR.